Yes, tungkol pa rin sa trending na si Diwata, ang ating tanong for the day, katanggap-tanggap ba ang pagtataray ni Diwata sa mga gustong magpa-picture at nangungulit sa kanya dahil pagod siya?
Ayan.
Ayan.
So, okey lang ba na magtaray si Diwata sa mga nagpapa-picture sa kanya dahil sa pagod siya?
Oo. Correct.
Alam mo, natawa ako dun sa video niya doon, kala ko nakakulong kasi parang doon siya sa rehas na white, di ba?
'Yun. <laughs> Yun ang bahay niya, 'di ba?
Oo. Yung parang gate siya.
'Yun. Oo. Oh, 'di parang bintana yata niya, eh.
So parang nagtataray siya, oo.
Parang bintana, nagpapaliwanag siya.
Nagpapaliwanag siya na may sarili din, kailangan din niya maghanap buhay, ganon.
So, sa akin, no.
<laughs>
'Yan. Katanggap-tanggap ba?
Ako katanggap-tanggap, yes, 'di ba?
Oo.
Siyempre si Diwata naman po, alam naman natin na ngayon, sikat siya. Kaya kung yung mga tao po ay maglalapitan sa kanya para magpa-picture, once na pinagbigyan niya po ang isa, mas lalo pong dapat pagbigyan niya ang lahat. Baka pag sinabi niya, eh bakit yung pinagbigyan mo, bakit kami hindi? So might as well, lahat na lang, wag na muna niyang pagbigyan kasi syempre pagod siya. Ang sabi niya kasi, marami pa akong gagawin, marami pa akong ginagawa. Mamaya na magpa-picture, tsaka na. Kaya okay lang po, katanggap-tanggap ang hindi niya pagpayag na magpa-picture sa kanya ang mga tao.
'Yun. Hindi naman lahat friendship 'pag mapapanood mo yung video kasi, makikita mo talaga na ano, eh, na pinagbibigyan niya yung iba, pero hindi siya nakangiti,
Mm.
Oo. Oh, nakita ko rin.
'di ba? Tapos yung iba bigla na lang niyang puputulin dahil pagod siya or minsan naman talagang umaayaw siya, "Busy ako, 'di ba marami akong ginagawa, mamaya na lang." Parang ganyan, 'di ba?
Oo, correct.
Anyway, back tayo sa akin na no, 'di ba katanggap-tanggap ba na magtaray siya, 'di ba?
No.
'Di ba sabi nga nila kahit pagod ka, dapat idaan mo sa magandang ano, eh, salita, parang gano'n, na ano na, "Pasensya na at pagod ako talaga," or talagang 'wag ka ng magpa-picture sa lahat, parang gano'n.
Yan ko eh.
Talagang magpahinga ka na lang kung <coughs> masasaktan mo lang ang loob ng iba na talagang parang nagtataray ka o kaya daanin sa magandang pananalita kasi minsan parang 'pag mapapanood kasi yung mga video, "Pagod ako, ay mamaya na lang, ay busy ako."
Oo.
Parang gano'n, 'di ba? May ginagawa ako.
Mm.
Parang iba kasi yung dating.
Dating.
Parang sermon, may sermon pa eh.
Oo, parang gano'n, 'di ba?
Oo, ibang dating.
Mm.
So, dapat talaga ilagay sa tamang ano kasi negosyante ka, eh, may-ari ka ng isang parisan na dapat ano, yung customer ay always right, parang gano'n, 'di ba?
PR.
So, dapat ilagay mo talaga yung tamang PR, tamang pakikisama, kahit tinatamasa mo na yung tagumpay, 'di ba?
Ah.
Mas masarap yata na wala kang nasasaktan na kung kaya mo rin lang gawin, gawin mo na. Kasi ayan, napagbibintangan din siya minsan na sabi, ay kailangan ng regalo para ano, para pagbigyan ni Diwata. Pero hindi naman gano'n si Diwata kasi pinagbibigyan na 'pag nasa mood siya, napagbibigyan naman niya yung iba. Pero siguro yung tamang treatment, yung tamang pananalita, yun ang anuhin niya para ano oo, para wala siyang ma-hurt, parang ma-offend, gano'n.
Walang ano, ma-hurt, ma-offend. Ma-offend.
Kaya lang siyempre, Diwata siya eh.
Eh?
Ganun siguro ang style niya magsalita. Wala tayong magagawa. Siyempre, kung pagod ako, kung pagbibigyan ko kayo naman lahat, di ba? Gaya nga ng sinabi ko kanina, mas lalo akong mapapagod.
Wow.
So, wag na muna kayo magpa-picture. Kung gusto nyo, after na lang na magkainan, na magsasara na ako. Ewan ko kung nagsasara pa siya, ha? Sa dami ng kumakain. So, sana intindihin na lang po natin si Diwata.
Gano'n. So, sa'yo talaga dapat intindihin.
Wow.
Kasi bakit naman yung mga artista natin, mga Kathryn, mga Daniel, mga Nora Aunor, Vilma Santos ng mga kagandahan, magaganda ang mga mukha, pero magaganda rin ang asal. Oh.
Wow.
Correct. O, ikaw, friendship.
Pareho naman kayong may point, 'di ba?
Okey.
Parang ano, parang kay Kuya Romel, parang sabi mo wala siyang K na ano, na oo,
Eh, yun siya.
Yun siya,
yun
Intindihin, ganun siya
oo.
siya, eh, gano'n siya magsalita.
magsalita. O, intindihin nyo na lang.
Eh correct, tama naman din kasi may time din naman na napapagod din yung tao,
Kung
Oo.
'di ba?
pagbibigyan niya yung lahat, ang dami.
Oo, kung kumbaga wala siyang matatapos nga naman na work kung pagbibigyan niya lahat. But at the same time, ginusto mo 'yan, eh, 'di ba? Kumbaga ang laking tulong din sa pangkabuhayan mo yung nangyayari sa'yo, puwede mo naman tiisin, 'di ba?
Okey.
Kasi yun ang consequence, eh,
Mm.
Oo.
'di ba? Kung bakit ka nandiyan. So, siguro tama din naman si Kuya Roldan na in a nice way na lang sabihin mo dun sa mga tao na parang may ano o kaya magbigay na lang siya ng oras, "Eto oras ng pagpi-picture, eto oras ito ng trabaho," gano'n.
Oo, halimbawa 3:00 to 4 PM lang ang pwedeng magpa-picture kay Diwata, yung parang gano'n, 'di ba?
Oo. Oo, correct.
'Pag hindi nila abutan, eh, next time, parang gano'n.
Correct.
O, yan ha. Ito po, wala na sa debate.
Wow.
Kasi kanina nagsasalta ako dapat, kaya lang sabi ni Presi, pag-uusapan natin, di ba?
Oo.
Oo.
Nung base po sa mga napapanood ko sa video, hindi ako galit kay Diwata, naiintindihan ko naman.
Oo.
Okey.
Pero ano ba naman yung pagbigyan mo? Minsan nga may nakita kasi ako na magulang, Diwata, pwede mong pa-picture mo yung mga anak ko. Tinanggihan niya. Ano ba naman huminto ka ng sandali, di ba?
Oo, ay.
Mga anak minsan dumarayo pa talaga lang magpa-picture.
Yun nga friendship, ang sinasabi ko nga ay sorry.
Yung ganun eh. Sa magandang... Sige, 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 go, go.
Hindi nila alam, hindi niya rin alam kung saang malayong lugar, baka namasahe pa para puntahan siya,
Oo. Oo, di ba?
Correct,
'di ba?
Oo.
oo.
Kasi yun talaga ang ano, eh, kapalit ng success niya, eh,
Correct.
Oo.
'di ba?
That's the fruit of success, ika nga, di ba?
Oo, oo.
Consequence din
Oo, yan ang
Oo.
talaga, oo.
consequences dahil sikat ka. Kaya sabi ko wala nga sa Diwata. Ay, so wala na sa Diwata. Wala na sa debate.
Debate.
Pabor ako sa kay Roldan na yes.
Oo.
At maayos, tama na pananalita. Kahit napagod ko, ay pasensya na po. Ay, oo, pamilya, pupunta ka, lulusob ka doon, minsan dinarayo, di ba?
Lalo na kung magpamilya pala yun.
Ewan, pero totoo rin yung pressure, yung sinabi mo, yung iba na pagka binigay ng ano, regalo, very magiliw siya agad, kuha niya, dadalhin niya sa kotse niya, puno, di ba?
Wow.
Totoo naman, nasa maayos sa pananalita.
Oo.
Pasensya na po kasi po hindi ko matatapos yung trabaho ko kung pagbibigyan ko kayo lahat.
Pero sabi mo nga, ganun yung ugali ni Diwata.
Eh, syempre yun yung inano ko eh.
Yun yung character
Ah, yun din ang karakter niya.
That's his
niya, 'di ba?
Ah, yun yung
personality.
Oo, baka ganun siya talaga magsalita, 'di ba?
personality niya.
Pero dapat dahil iba na siya ngayon,
Oo.
Yun.
eh, iba na yung estado niya, eh.
Celebrity na siya in his own right, di ba?
Oo. Oo.
Oo.
Although hindi naman siya isang Coco Martin or isang Nora Aunor or Vilma Santos na kailangang makisama, na kailangang magiliw, hangga't kaya
Oo. Correct. Mm.
Oo.
nilang maging magiliw, 'di ba? Pero naintindihan din natin na napapagod talaga ang mga artista, ang mga celebrity, pero ilagay lang talaga sa tamang ano, pananalita, parang gano'n.
Oo. Correct. Yan ay payo lang po namin sa kay Diwata o wag po kayo yung mga, siyempre dami na rin tagahanga, di ba?
Saka may video ako napanood, yung ano, yung sinabihan ko yun, nakiusap naman ako, binuksan yung susi, yung niyayakap siya, pero ayaw niya talaga pala yung nahawakan siya, hangga't maaari ayaw niya, 'di
Oo. Oo, tingnan mo. Oo.
Ay, gano'n?
ba?
So, Kristo.
Pinapahiya niya, parang gano'n.
Oo.
Although may mga tao naman talaga na ayaw magpahawak, lalo 'pag pagod, 'di ba?
Pero, correct. Pero being ikaw na nga yung celebrity na rin talaga, hindi yan mawawala. Yan yung mga consequences talaga na sinasabi natin, di ba?
Oo. Kumbaga namnamin niya habang ano,
Oo! Oo.
Oo.
ganyan ang treatment sa kanya.
Correct.
Kasi hindi natin alam kung
Wow.
Hanggang
hanggang
Kailan.
kailan?
kailan.
Saka ang ano diyan, ang point diyan friendship, mas malungkot ka 'pag wala nang nagkakagulo sa'yo at gustong
Oo. Wala Correct. Oo.
Oo.
magpa-picture sa'yo.
Gawin mo na lahat, magtatabling-tabling para sure para ng mga tao sa'yo, di ba?
So, napakasuwerte mo, 'di ba sa itsura mong 'yan, tapos magpapa-picture sila, ay blessing 'yun, 'di ba?
Oo. <laughs> Oo, di ba? Oo.
Na kinagigiliwan ka ng tao, ginusto
Oo.
Correct.
ka dahil matagumpay ka, dahil naging successful ka.
Wow.
So, gano'n talaga ang buhay, gano'n.
Pero tama nga yung sinasabi mo rin, friendship, kagaya mga vlogger, kung pagbibigyan mo yun, napopromote ka, napopromote lalo yung business mo, di ba?
Oo.
Yon, mga gano'n.
Pero may tinanong din akong vlogger na kaibigan ko na laging nandoon din.
Ah.
Sabi ko, "Nagka-attitude ba si Diwata?"
Okay.
Hindi naman po talagang ano, napapagod lang.
Ah, okay.
So, siguro intindihin din natin yung pagod niya siguro na ano, pero yung pag-aralan lang niya kung paano niya maayos na hindi siya nakaka-offend ng 'di ba, yun.
Oo. Yung maayos na makaka-off. Yes. Naiintindihan ka namin, Diwata, pero maayos lang yung pagsasalita, di ba?
Oo.
Pero oo, totoong pagod dahil sa dami mong trabaho, dahil ang dami mong ginagawa.
Wow.
Minsan personal niya inasikaso yung pares niya, eh, di ba?
Yun. Oo, parang umarte ka sa iyong tamang ganda
Oo.
Oo.
at ano, parang gano'n.
Oo, pero ang tanong naman daw, bakit daw hindi siya kumuha ng manager na mag-aasikaso?
<laughs> Oh.
Saan?
Para hindi daw siya napapagod at makapagpa-picture siya.
Siya mismo yung person
Ah, 'di ba may mga
Siya mismo daw, eh.
hands-on.
nagsasabi gano'n na bakit hindi
Oo,
Oo, marami ka ng
ka kumuha
oo, oo.
pera.
parang hindi ka kumuha ng mga tauhan na
Wow.
Oo.
silang mag-asikaso ng ano mo,
Oo.
Correct.
pero baka gusto niya talaga, negosyo niya 'yan, eh,
Ah, hands-on.
Hands-on.
oo. Kasi negosyo niya 'yan, eh, 'pag pumalpak kasi 'yan, eh,
Hands-on.
Siya rin.
pangkabuhayan niya 'yan, eh.
Oo.
So, hindi rin natin maalis kung yun ang gusto niyang gawin talaga.
Kaya nga 'di ba sinasabi ng mga bashers niya, o sige, bahala ka, baka malaos ka rin, magbalik ka sa hirap.
Pero yes, friend.
Ay! Hindi na ako natatakot. Talagang nag-umpisa na ako sa hirap, sabi niyang gano'n, di ba? Sanay na ako sa hirap, sabi niya, di ba?
Kung sanay na siya, oo. Pero hindi rin, 'pag natikman mo na yung ano, yung luho,
May sagot pa rin. Oo, yung,
Ginhawa, oo.
ginhawa, parang ang hirap lang balikan yung hirap, 'di ba?
oo. Correct.
Wala kang dapat gawin.
Oo, gagawin mo ang lahat para hindi mabalikan ang dati mong buhay.
Oo. Correct, di ba?
Oo, 'di.